Matapos makuha ang gintong medalya sa Hangzhou Asian Games, ganado si Filipino pole vaulter EJ Obiena na muling makapagwagi ng medalya sa Paris Olympics. May ulat si Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Mainit na pagtanggap ang sumalubong kay world number 2 pole vaulter at Asian Games gold medalist EJ Obiena nang siya'y bumalik sa kanyang alma mater Chiang Kai-shek High School sa Tondo, Manila. Dito, tumanggap ng masigabong palakpakan at kaliwa't kanang pagbati ang 27 anyos na atleta. Pero di lang yan, bilang suporta sa kanyang paparating na kampanya sa 2024 Paris Olympics, nagbigay ng halagang 3 million pesos ang naturang paaralan. 5 million naman ang handog ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce, habang tig 1 milyon ang binigay ng mga negosyanteng sina Anson Tan at Carlos Chan. Para sa kabuoang 10 million pesos. Ang halagang ito ay mapupunta para sa paghahanda ni Obiena sa Olimpiada. Kahit sariwa pa mula sa kanyang ginintuang tagumpay, di itinatanggi ni Obiena na nasa isip niya ang makabawi sa entablado ng Olympics. Ito ay matapos ang kanyang nakadidismayang performance sa Tokyo noong 2021 kung saan nagtapos siya sa pang-11 pwesto.
Still here was I felt like I failed the Filipino people in 2021. I didn't came there to sightsee and watch the other guys outvault me. I came there to win a medal. Unfortunately, I was not able to do it. Therefore, I decided I want to go another 4-year cycle. The commitment that I have, the promise that I have to the Filipino people is until 2024. So I would hope that I'll be able to fulfill what I came out to do and be able to do what I can.
Ani Obiena, tinatayang nasa limang kompetisyon pa ang kanyang sasalihan bago sumalang sa Paris 2024. Hirit pa niya, nararamdaman niyang nasa kanya ang momentum matapos ang kanyang gold medal win.
I don't really, it doesn't really change. I want to win there. It's not that I'm not thankful, it's just, it means that it doesn't matter what happens. I'm going to go and give it my all. This just empowers me to be able to do what is necessary and be able to maximize the time that I have.
Kahit halos kararating pa lamang sa bansa sa October 15 ay tutulak na patungong Europa si Obiena. Doon siya maghahanda at mag-iensayo para sa paparating na Paris Olympics. Rafael Bandayrel para sa Bayan.